Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli nandito po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating pong programang Kumpirmado. At syempre bago ang lahat, pinasasalamatan po natin unang-una yung ating Panginoon at okay na po kami. At salamat po talaga at hindi naman natin kailangan ng marangyang pamamahay. Ang kailangan lang po ay may masisilungan at hindi tumutulo. So okay na po kami. Tuloy-tuloy na po yung ating pagsiservisyo sa ating mga kababayan dito po sa ating programang Kumpirmado. At syempre salamat po sa mga kababayan na patuloy po sumusubaybay at syempre sa mga bago nating mga subscribers, maging sa ating mga kababayan na lagi po nananalangin para po sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay mga minamahal ko mga kababayan, sa umaga pong ito, pag-uusapan ho natin itong naging pahayag po ni Congressman Robert Ace Barbers tungkol po sa operasyon ng POGO. Para po sa mga kababayan po nating hindi nakakaalam, kung hindi po ako nagkakamali, iniugnay po ng House Panel ang mga POGO sa operasyon ng droga sa Central Luzon. So yan po yung sentro ng ating pag-uusapan ngayon, mga minamahal kong mga kababayan. Ayon po kasi kay Ace Barbers o sa ipinahayag po ni Congressman Ace Barbers, naniniwala daw siya po daw siya talaga na mayroon talagang isang organisasyong kriminal na kumikilos di umano o kumikilos dito sa ating bansa. Na kung saan daw kinasasangkutan po daw ng illegal POGO o illegal POGO na nasa kote naman ng ating mga operatiba, ng ating mga otoridad, tulad lamang po ng halimbawa po ng Scam Hub o yung sindikato ng droga, EJK at iba pa. Yan ay ayon po kay House Committee on Dangerous Drugs Chairperson Robert Ace Barbers. Ayon doon sa kanyang ipinalabas na mensahe, sabi niya, there is a strong connection between Philippine offshore gaming operations o POGOs and drug syndicates. So, malinaw ho yan mga minamahal kong mga kababayan.
Ngayon, kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal kong mga kababayan, nagugat po ang pahayag na ito ni Barbers, kung di ako nagkakamali, nung Lunes, August 5, nang inspeksyonin po ng mga pangunahing opisyal ng House of Representatives yung Warehouse 1 diyan sa Mexico, Pampanga, bilang bahagi po ng mas malawakang pag-inspeksyon sa mga ni-raid na POGO tulad po ng Sanyuan Technology Incorporated sa Baofu. Compound ba yun? O tama, compound po yun ng dyan sa Bamban, Tarlac. At doon po sa isa pa, Lucky South 99 Gaming Incorporated sa Royalty Court sa Porac, Pampanga. Ngayon, sa akin pong pagkakaalam, yung warehouse na ito, yung Warehouse 1, na inspection po ng ating mga mambabatas noong August 5, taong kasalukuyan. Kung tama ako at di po ako nagkakamali, ang nagmamay-ari po niyan ay yung tinatawag nilang Empire 999 Realty Corporation na nasa ilalim po ng pag-investigasyon ngayon ng House Committee on Dangerous Drugs. Nitong mga nasabi nga natin, nabanggit natin na kagaya po nila Fernandez, di ba, nila Barbers. So sila-sila po yung pumunta doon para inspeksyonin yung nasabing warehouse. At doon nga, tulad ng sinabi ko, natuklasan ho nila na ang nagmamayari pala nito ay yung Empire 999 Realty Corporation, no? So sa kanila pong pagpunta doon, marami po silang mas natuklasan at nalaman. Kaya nagpahayag po si Barbers ng ganun na mensahe. At dahil po sa kanilang masusing pag-iimbestiga at talagang kumbaga binabraso nila tong usapin na ito, eh sumagi po sa kanilang kaisipan na talagang may connection po itong pangyayaring ito doon po sa nangyari sa, kung di ako nagkakamali, doon po sa Subic Port noong September 23 na ayon po doon sa report, kung di po ako nagkakamali, ayon ho doon sa akin nabasa na yung about po sa nasamsam po ng ating mga otoridad, yung umabot yata yun ng ano, yung kabuuang ano eh nasa 560 kilos ng smuggle na narcotics na kakahalaga yata yun ng 3.6 billion na dumating daw di umano sa Subic Port noong September, walang maano na ano eh, buwan eh, pero September po yun, 2023. So doon na po naisip ng ating mga mambabatas na talagang may nangyayari ho talagang pagkilos sa loob ng ating bansa na kung saan na parang pinapagalaw po ng isang malaking sindikato na ngayon po ay tinutukoy nila, inaalam nila kung sino ang nasa likod nito.
Diba? Pero para sa akin, no, alam na sino ba yung naging presidente na nagpapasok dito na kung sino-sino na lang katulad ho ni Michael Yang na nasasangkot ho dyan sa usapin na yan. Kung maalala niyo po mga minamahal ko mga kababayan, doon po sa isang press conference kasunod ng ocular inspection noong Lunes, August 5, may isiniwalat po si ano doon eh, kung di ako nagkakamali, yung representative ng Santa Rosa, na kung saan eh, nabanggit po ni Santa Rosa Representative Dan Fernandez na kung saan siyang namumuno po sa Committee ng Public Order and Safety. Ayon ho sa kanya, ang 29 bilyong financial trail na umiikot di umano sa mga bank account ni Alice Guo, ayon pa nga sa mambabatas, kinlaro po niya ito ha, mga minamahal kong kababayan, na ayon ho sa kanya, yung 33 billion ng halagang iyon ay ayon pa sa kanya ay inilipat daw di umano kay Hong Jiang Yang, Jiang, kung di ako nagkakamali, Hong Jiang Yang, na sa makatuwid po sa kapatid po ni Michael Yang. So ito po yung si Hong Jiang, Hong, ang tawag doon, Hong Jiang Yang ay kapatid po mismo ni Michael Yang. So dito po nila napagtatagpi-tagpi yung lahat. Kasi nga po masusi po nilang iniimbestigahan ang lahat-lahat para po malaman at matukoy kung, <laughs> di ba? So eto na, na kay Michael Yang na po yung usapin. Eh sino ba yung madikit kay Michael Yang? Hindi ba yung dating naging presidente na kung saan ugod ng kademonyuhan yung utak? Dagdag pa po ng mambabatas o dagdag po ni Congressman Fernandez o Dan Fernandez, yung 29 billion daw na pondo na umikot sa account ni Alice Guo. Ha? Yung sa 36 parang 36 yata yung account ito ni Alice Guo. Ha? Isa sa mga pinasukan daw di umano ng pera ni Alice Guo ay si Hong Jiang, ha? Hong Jiang Yang, yung sinasabi nga 3.3 billion ha, na ipinasok nito sa account nito ni Hong Jiang, ha, na umikot na, ang, kung di ako nagkakamali, sa account po ni Alice Guo between the brothers of Michael Yang and Alice Guo. Kaya nga po mga minamahal ko mga kababayan, dahil nga po dito o dahil nga po sa mga natuklasan ng ating mga mambabatas, eh agad ho na nagsampa sa CA o Court of Appeals ang ating mga mambabatas na kung saan sila ang may hawak sa Anti-Money Laundering Council. Dagdag pa po ni Fernandez, nakita daw nila ang pera na umiikot lamang sa pagitan nina Alice Guo at Hong Jiang Yang na 'Di ba? Nakita kasi nila na yung pagkalaki-laki ng mga perang yan umiikot lang sa dalawang ito na kung saan kapatid ho ni Michael Yang na konektado po talaga mismo dito po kay Rodrigo Roa Duterte o sa pamilyang Duterte. So dito na po natin matutuklasan talaga na talagang grabe po yung kademonyuhan, kasinungalingan, kagaguhan, kahayupan nitong mga Duterte na dapat na talaga magwakas. Kaya po hindi na nagdalawang isip na magsampa sa Court of Appeals itong ating mga mambabatas. Kung maalala po kasi ninyo, napakarami po mga dokumentong nakuha ang ating mga mambabatas, ha? Na siyang nagbigay linaw sa kanila o nagsiwalat na kung saan po itong si Hong Jiang Yang ay nagbahagi daw di umano ng dalawang bank account sa isang Chinese national na si Xing, ano ba? Si Xing Nan ba yun? Xing Kan Yu? Oh, kung di ako nagkakamali. Ang dalawang bank account na ito ay isinama sa, dahil nga 'di ba nakita nila na ano nga may connection doon sa bank account ni Alice Guo at bank account nito ni Hong Jiang Yang. Ha? Kaya nga yung dalawang bank account po na ito ay sinama po ng ating mga mambabatas sa press order na kung saan eh, sinigurado ho ng AMLC mula sa Court of Appeals noong Hulyo kasama po ng 88 iba pang bank account na nakalink kay Alice Guo. Ayon ho sa mga mambabatas, si Sheng Kan ay kabilang daw di umano sa mga incorporator ng Hongsheng Gaming Incorporated na may 36.86 na share, kung di po ako nagkakamali. Kabilang din po siya sa mga paksang nasangkot po sa pagsalakay po ng ating mga otoridad noong March 2024 nitong taon pong ito sa Baofu Compound at may address na malapit sa mga sinalakay na Villa Puntana sa makatuwid po sa Clark Freeport, kung di po ako nagkakamali. At ito pa nga po mga minamahal ko mga kababayan, at ayon pa nga po sa mga dokumentong hawak po ng o nakalap po ng ating mga mambabatas, mahigit po 364 na transaksyon na pananalapi po sa pagitan ng 2018 hanggang 2022 ay kumbaga nagpapakita ng malaking halaga ng mga daloy ng salapi na kung saan po mga kababayan, ang mga transaksyon na ito ay nagmumungkahi na si Sheng Kan ay maaaring naging isang pangunahing pinanser para sa Hongsheng at pinansyal na nag-ambag sa pagbuo po ng Baofu Compound dyan sa Tarlac, kumbaga kung saan iniraid ho ng ating mga kapulisan. Kaya nga po nagsalita po si Congressman Barbers na kung saan meron po siyang binasa doon Na kung saan po eh nakasaad po doon sa ulat na kumbaga eh parang tinukoy ni Barbers na ang ilang mga korporasyong nakatali sa Pogo ay nagbabahagi ng mga incorporator na, kung di po ako nagkakamali, sa mga kumpanyang nauugnay po sa mga aktibidad na may kaugnayan sa droga at mas malawak na mga kriminal network na may kinalaman din naman sa mga operasyon ng scam, pati ano ba yung isa, yung extrajudicial killings. Dagdag pa po ni Barbers, may posibilidad din daw na kung sa kanya po to, galing po sa kanya to, aniya, na ginagamit ng mga sindikato ng droga ang mga pogo para doon gawin ang kalakalan o yung bentahan para nga naman hindi masyadong lantad. Kasi isipin ng mga tao, di ba? Ay, maglalaro lang yan doon, magsusugal lang yan. Pero hindi alam ng ating mga otoridad na doon sa loob ng pogo na yan, may nangyayaring transaksyon o kalakalan ng droga at iba pang mga aktibidad na kung saan ipinagbabawal ho ng ating batas o batas ng ating bansa. Eh, siyempre, kailangan nilang gumawa ng paraan. Pero ganun pa man, salamat at natuklasan po ng ating mga mambabatas o ng ating otoridad na gano'n na nangyayari. Kaya pala, mismo sa lugar nila sa China, biro mo kasi pinipilit nila maganda daw ang pogo, pinipilit ni Digong yun, maganda daw ang pogo. Pero bakit mismo bansang China pinalayas yung mga yan kung talagang malinis ang pogo? Tingnan nyo ha, si Duterte, sinasabi ni Duterte, malinis ang pogo. Samantalang yung mismong bansa kung saan nanggaling yung pogo na yan, pinalayas yan. Yung pala, matindi ang mas nangyari doon sa China nung yung pogong yan ay nandoon sa sarili nilang bansa, kaya pinalayas yan. Di ba? Tingnan niyo yung kagaguhan kademonyo para kay Rodrigo Roa Duterte, malinis ang pogo. Tingnan nyo ha, mag-isip kayo kung talagang matinong tao tong hayop na to. Sinasabi niya, niloloko niya yung taong bayan, malinis daw ang pogo. Kung malinis siya sa tingin mo, bakit hahayaan ng bansang China na lumayas siya, palayasin yan sa kanila? Diba? Ganun po kagago kasi Raulo, yung hayop na naging presidente po ng ating bansa noon. Kaya nga siguro dahil nga po sa unti-unti na pong nabubuking o nasisiwalat yung mga taong connection po, may connection po kay Duterte na natuklasan na gumagawa po ng kahayupan, kagaguhan sa bansa natin. Kaya talagang gigil na gigil na ang mga Duterte na agawin sa ating mahal na Pangulo ang kapangyarihan niya. Dahil po para hindi po sumingaw ang katotohanan na ang lahat ng mga ito, lahat ng mga nahuhuli, natutuklasan ng ating mga congressman ay may connection po sa mga Duterte. Kaya nga po si Duterte, si Sara Duterte, nagpahayag na eh. Bakit daw nakikisawsaw yung mga congressman? Kasi ayaw nga niya masiwalat yung kanilang mga baho. Kasi sigurado ang lalabas po dito. Balita ko po kasi, Itong mga ito, si Michael Yang, itong si Xing Hong Chiang Yang, na kapatid ni Michael Yang, at si Alice Guo, protektado po ito ni Sara Duterte bilang Vice President ng ating bansa at ng mga senador katulad ni Bato de la Rosa, ni Robin Padilla, ni Bong Go. So, ito po yung kinatatakot nila. Kaya nga po, hindi na nakayanan ni Sara. Nagpahayag na po siya ng salita. Nagpahayag na po siya ng maanghang na salita nang sa ganun po. Ha? Kasi talagang nakikita po ni Sara na malapit na na mahayag ang katotohanan. Kumbaga, inuunti-unti, kumbaga habang sinisiraan nila ang ating mahal na Pangulo, unti-unti namang inilalantad ng ating gobyerno kung ano at sino ba talaga ang mga Duterte dito sa ating bansa. Ha? Kung ano at sino ba talaga sila. So kaya nga po gigil na gigil na ngayon itong si Sara Duterte dahil konting-konti na lang po, kumbaga sa 10 daliri, nasa 7 daliri na po ang natatapos ng ating mga mambabatas para matuklasan kung sino talaga ang pinakaulo. Pero kung para sa akin po, ako ang tatanungin nyo, hindi na kailangan mag-imbestiga eh. Ang kailangan dyan, palayasin, katulad ng pagpapalayas sa kanila sa sarili nilang bansa. 'Di ba? Palayasin, o kaya naman ikulong mo na bago palayasin, at syempre papanagutin kung sino man yung mga naging protector nito. Sana naman yung bansa natin walang mayaman-mayaman, walang mga bigatin-bigatin. Kung talagang gusto nyo na maniwala ang taong bayan na may totoong hustisya, totoong batas sa bansa-bansang ito, ikulong nyo ang mga Duterte. Ha, ikulong nyo ang mga Duterte, pagkatapos na makulong, palayasin. Papuntahin kung saan nila gustong bansa. Ha, katulad ng China, kung saan talagang sip-sip na sip-sip sila at talagang pinapanginoon nila yung bansang China. 'Di ba? So, alam nyo, sa mga nangyayari pong ito, kung ano man po ang hakbang ginagawa ng mga Duterte, hindi po yan para sa taong bayan. Ang ginagawa po nila ay para po sa mga kasosyo nila o sa mga Chinong natutuklasan na, nabubuking na kung saan malapit ng makulong. Tingnan nyo si Alice Guo, 'di ba? Dahil alam niya na guilty siya, natutuklasan na sila, nalalaman na sila, nagsilayas, 'di ba? Nagsilayas. Ganun po yung sindikatong ito. Kapag alam nilang booking na sila, alam na sila kung ano sila, lumalayas sila para hindi sila makapanagot sa kanilang mga kasalanan. So, pero ganun pa man, okay lang, magsilayas na sila. Importante, wala na sila dito sa ating bansa na kung saan ginagawa po nilang pugad ng mga kriminal, ng mga adik, ng mga drug lords ang bansa natin. Kaya salamat po sa Diyos, no? Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.